Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa naging laro ng Warriors at ng Clippers at sa injury update ni Anthony Edwards. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa injury update ni Anthony Edwards. Well, two of two yan nga po mga kabowlers, ang kasalukuyang kartada ng Minnesota Timberwolves ngayon, sa pagsisimula ng N B A season na nasa ikapangsyam na pwesto sa Western Conference. Matapos nga pong magtamo mga kabowlers ng injury si Anthony Edwards ay naapektuhan nga po ang performance ng kanilang kupunan dahil na rin naman sa kahit man nga po nandyan ang kanyang co-superstar sa team na si Julius Randle ay hindi pa rin nga po nila mga kabowlers kinakaya na manalo kahit maganda at nag-step up rin naman ang kanilang mga bench players. Sa pagtatamo nga po ni Anthony Edwards ng hamstring strain, ay matatagalan nga po ang kanyang pagbabalik na aabot sa dalawa to three weeks na masasabi natin isang malaking problema ito mga kabowlers para sa kanilang team. Alam naman nga natin na si Anthony Edwards mga kabowlers, ang pinakamatinding player ng Minnesota Timberwolves na siya namang bumubuhat sa kanilang opensa at nangunguna. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, kailangan nga ng Wolves na gumawa ng bagong adjustments upang magawa pere naman nilang manalo sa kanilang mga malalakas na makakatapat habang wala pa itong si Anthony Edwards. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa naging laro ng Golden State Warriors ngayong araw kontra sa Los Angeles Clippers. Kasalukuyang masaya na naman nga po mga kabowlers ang Warriors Nations ngayon dahil sa naging panalo nila kontra sa kupunan ng Clippers na kumpleto ang mga superstar nito. Naging maganda nga po ang umpisa ng laro, maagang nakalamang ang Warriors, ngunit agad naman nga itong nahabol ng Clippers at magawa pang makalamang sa first half sa pangunguna na ni James Harden. Second half nga po nang mag-umpisa na nga po mga kabowlers, maging dikit ang labanan ng magkabila ang team ngunit agad naman ngang nagkaroon ng magagandang play ang Warriors kaya nagawa nilang magkaroon ng run, at maiwan sa puntos ang Clippers. Fourth quarter nang magawa na nga na ma-maintain ng G S W ang kanilang kalamangan, under five minutes magmula nga po ng palabasan na sa laro ng Clippers ang kanilang mga superstar at ipaubaya na sa Warriors ang kanilang panalo. ninety-eight to seventy-nine. Sa naging pagkapanalo nga po ng G S W mga kabowlers, ay naging usap-usapan ang naging performance ni Quinten Post, dahil sa mga back-to-back three points nito na nagmala Stephen Curry. Sinasabi din nga ng N B A experts na malaki ang inimprove ng shooting ni Quinten Post. Matapos ang laro napatulala na lang nga si Kawhi Leonard sa G S W, na tila hindi siya naging masaya sa naging performance nila ngayong araw.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.